Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video ay andito tayo ngayon sa isa ko pang patungan sa likod ng bahay namin. At mayroon tayo ditong blue sheet kasi ito ay ginagamit ko pantakip sa kanila kapag hapon na para maiwasang magkaroon sila ng frostbite. Yan, so ganito yung hitsura nila ngayon. So sa gilid lang yung binubuksan ko para yung init sa loob ay makasingaw. Ayan, pati dun sa dulo. So magkabilaan yung bukas nila. Ayan. Tapos kapag hapon na, ganito yung lagi kong ginagawa. Ayan. Yung ano, tinatakpan ko siya hanggang dun sa ano talaga niya, bubong talaga niya. So ganito yung hitsura tuwing hapon guys. Ganito yung <laughs> ganap ko lagi araw-araw. So medyo matrabaho siya kapag winter time dito sa amin. At ayan, mayroong mga ano, kahoy na pinatong para hindi liparin yung ating takip dito sa ibabaw. Minsan, yung bato, bato yung nilalagay ko sa ibabaw para hindi lang siya liparin. And ganito pa kalinis yung ating bubong dahil nung nakaraan, diba, nilinis natin. So, pagkabukas, ito agad ang bumungad. Ayan, yung ating gulom. Napakaganda ng kulay ng gulom natin ngayon dito. Pulang-pula na yung dulo niya. So, dati nung nasa direct pa talaga siya sa ground na nakalagay, hindi siya ganyan kapula. Green lang siya, guys. At ito naman ay jade plant ng father-in-law ko. Dito ko na lang siya nilagay kasi napabayaan siya doon sa labas. Baka matuluyang mamatay. Sayang naman. At yung pinakamalaking jade plant namin ay natuluyan na talaga siya guys. Hindi na siya nakarecover. Nagkaroon ng stem rot. Yung pinaka nanay nito kung saan galing siya na puno. Ayan. So mayroon siyang bulaklak ngayon. Pero yung akin ay wala talaga siyang bulaklak guys. Ayan, napaka-shiny pa ng dahon at hindi siya sobrang pulang-pula. Hindi katulad nito, sobrang pula, diba? So, itong akin ay napaka-shiny ng dahon at hindi siya sobrang pula. Pero yung dulo ng dahon niya, ayan, oh, maganda tingnan, diba? Tapos, ito yung aking isa pang gulom na mayroon na rin siyang frostbite, pero napakakonti lang, ayan. Kasi nung nakaraan guys, nakalimutan ko siya, silang takpan ng blue sheet. Dahil nga umalis kami at gabi na kami nakauwi, ayun. Medyo nagkaroon siya ng konting frostbite. Pero okay naman, ayan. Buti na lang at hindi talaga as in madami yung nagkaroon ng frostbite, diba? Tapos ito naman yung aking Aeonium. Anong pangalan mo?
Eto, ayan, si Kashmir Violet. So, binili ko no, to dati noon ay isang puno lang na maliit. At wala talaga siyang sanga-sanga. So, nagsanga na lang siya dito sa akin. Ayan. Tapos, yung pinaka-mother plant nito ay nagkaroon ng stem rot. Kaya dumami siya ng dumami kasi yung mga sanga-sanga ay tinusok ko. Ayan, tinanim ko yung mga ano niya, mga sanga-sanga na babies. And then, ito nga pala yung kin-, ano, tinanggalan ko ng, ayan oh, pinakagitnang rosette last year. So, nag-isang taon na siya nung December, guys. December twenty-five, ayan. So, after one year, ganito na yung hitsura niya. Malaki na yung mga babies na lumabas. Ayan. Meron siyang amoy. Hindi ko gusto yung amoy niya, pero dahil maganda nga siya, ayan. Mas maganda siya kapag ano, winter time kasi yung green sa gitna and then may ay yung dahon niya sa labas, diba? Ayan, kitang-kita. Tapos ito naman yung aking Takasago no Okina. Ayan. Ito yung pangalan niya. So, galing nga pala to siya sa harap ng bahay namin. Nakatanim siya dati, direct talaga sa ground. And then, tinanggal ko siya dito at nilipat ko siya dito sa malaking pot. Kaya lang nung summer, ayan yung nangyari, nagkaroon siya ng stem rot. Tinanggal ko yung nagka, ano, nabulok na stem. Ito na lang yung naiwan. Hanggang ngayon, wala pa siyang bagong ugat. Ayan. Inantay ko muna siyang mag-ugat, saka ko na siya itanim ulit. Kasi eto, lagyan ko lang siya. Dagdagan ko lang to siya ng lupa sa ibabaw at hindi ko na papalitan ng bago. Eto na siya, tapos lagyan ko lang ng lupa sa ibabaw para yung ibang ugat ng babies niya, kasi yung iba dito, yung mga babies, mayroong ugat na lumabas dyan sa mga stem-stem, kaya kailangan kong takpan. Ayan. So, dagdagan ko lang siya ng ano, lupa sa ibabaw. Ito naman ay ano, nagkaroon na talaga to siya ng frostbite nung nilipat ko siya kasi galing siya doon sa kabila kong patungan and then nakalimutan ko siyang ilagay dito. Kaya ayan, bago pa siya nakalipat dito ay mayroon na siyang damage sa frost. Tapos ito naman si Macronata. Magkamukhang magkamukha sila ni ano, Peach Pride. So dito ko siya nilagay. Hindi ko na siya nilagay doon sa mini greenhouse ko kasi baka magkapalit siya yung ano nila, <laughs> hitsura nila magkapareha kasi. Kaya dito ko siya nilagay. Ayan. Pinaglayo ko silang dalawa guys para hindi ako malito kung sino si Peach Pride at si Macronata. And then naipropagate ko na rin siya sa dahon. So yung mga babies niya ay malaki na rin. Tapos ito naman yung aking suyon. So yung suyon ko na dati ay isang suyon lang. Tapos hinedcut ko ng hinedcut. Ayan, nagkaroon na ako ng apat na suyon. At na-damage din siya nung ano, kasi nakalagay din to siya doon sa kabila. Ayan. Yan yung pinagputulan ko.
Ito naman ay hanggang ngayon hindi pa siya nag-bloom. So siguro baka pareha lang din nung last year na hindi talaga siya nag-bloom as in. Kaya ayun, sana mag-bloom siya kasi sayang. Isang beses ko pa lang siya nakitang nag-bloom na sobrang ganda, para siyang bouquet. Tapos ito naman growing season niya kapag malamig yung panahon. Nag-cuttings na nga pala ako dito nung autumn. So nag-cuttings ako dito, yung mga kinattings ko nandun sa mini greenhouse. Ayan, growing season niya kapag malamig yung panahon. Ito naman ang aking golden glow. Ayan. Ito yung kinuhanan ko ng buto noon nung nagpropagate ako sa buto. Ito siya, yung mother plant. Nagkaroon din siya ng frostbite, pati ito. Galing kasi ito sila doon sa kabila kong patungan. Akala ko okay lang sila doon. Kaya lang, ayun nga, nagkaroon sila ng damage. Tapos yung mga nagka-frostbite na dahon, ayan, nag-dry na sila. So buti na lang at hindi sila napuruhan kasi sayang. Ito nga pala siya ay pinakapuno to. Ayan, mga babies lang to siya. Nandito yung pinakapuno sa gitna. Kasi hinedcut ko siya dati. At ayan, nag, parang siyang nag-cluster tuloy tingnan. Ito naman si dwarf jade plant, yung maliit na dahon na jade plant. Ayan, nagiging kulay dilaw siya. Kaya lang, na, parang nabigla siya guys kasi galing siya doon sa loob ng bahay namin. At nilagay ko siya dito. Parang nabigla siya. Nasira yung dahon niya. Ayan. Parang hindi siya nakaano sa <laughs> sobrang lamig sa labas. So, medyo pumangit yung dahon niya ngayon. At ito naman yung isa ko pang Takasago no Okina. Sa lahat ng Takasago no Okina ko, ito yung pangalawang malaki kasi yung pinakamalaki nandun sa planter pipe. At ito naman si Dix Pink. Ayan, dalawa lang yung Dix Pink ko. Ito siya, mahaba na sana yung stem, kaya lang nasira nung summer. Nagkaroon din siya ng stem rot na hindi ko napansin. Napansin ko na lang nung nangitim na talaga yung stem niya. So, ang ginawa ko, kinat ko na lang, tinanggal ko yung mga nabulok, and then, ayan nga, tinanim ko dito. Pinatong ko lang siya dyan guys. Tapos, ito naman yung pinropagate ko sa buto dati. So, ito siya oh, ang pinakamapula sa lahat. Diba? Ganda ng kulay niya. Pulang-pula talaga siya guys, as in pulang-pula. Pero yung iba naman ay hindi naman sobrang pula. Ayan, meron pa rin green. Ito kamukha ni rose cabbage. Oh, malapad yung dahon. Kaya lang pumula lang siya. So kung hindi siya pumula, talagang rose cabbage na siya. Kasi si rose cabbage hindi kasi pumupula. Nagpipink lang siya ng konti pero hindi siya ganoon kapula. Ayan. So eto sila, magkapareha lang yung combination ng lupa nila. Pero magkaiba yung mga kulay nila. Hindi sila pare-pareha. Ayan. May green, mayroong pula, mayroong yung dulo lang pumula. Ayan. Diba? Iba-iba yung hitsura nila. Iba-iba din yung kulay kahit pareha lang yung combination ng kanilang potting soil. Ayan, malaki na sila guys.
So, sana magkaroon sila ng babies pagdating ng spring. Kasi may isa lang dyan na may babies. Tapos, ito namang aking kiwi ay ito lang yung pum, ano, nagiging kulay dilaw. Yung iba ay hindi na nag, ano, kumulay. Hindi ko alam bakit. Ayan. Ito lang siya ang may dilaw sa dahon. Yung iba ay, ayan, green lang. Tapos, nandito sa ibabaw yung iba ko pang mga pinropagate noon sa dahon ng mga babies. Ayan. Ito yung aking variegated na momoka na hindi ko na alam. Ayan. Talagang natuluyan na siya guys. So, hindi ko na siya i, <laughs> ano pa. Hayaan ko na lang siya kung mag-survive siya or hindi. And ito yung mga iba ko pang mga silhouette. Ayan. Medyo malaki na sila ng konti dito. So, napaka-dry nila ngayon. Tapos, ito si Lime and Chili na parang mayroon siyang variegation sa dahon. Ganon siguro talaga yung ano no, Lime and Chili. Yan, 'di ba? Medyo ano yung dahon niya, may puti sa ano, may ano ba yun? Silk variegation kumbaga. Tapos ito naman yung aking Chihuahuensis, ayan, na-propagate ko sa dahon din. So mayroon akong mga tinusok dyan para palatandaan na Chihuahuensis sila. Yan, di ba? Magkamukha ni Peach Boy, magkamukha ni Colorata. Kaya kailangan talaga lagyan sila ng pangalan para hindi maghalo-halo. Ito naman si Hanatsukiyo, ayan, na hindi siya nag, ano, para siyang, ang kulay nito ay, ano, parang pink na medyo, ano na pink, may pagkapula na pink, ayun. So, hindi siya kumulay dito guys. Kasi mainit talaga dito guys, lalo na sa tanghali. Napakainit dito at talagang tutok na tutok pa sila sa araw. Kaya feeling nila summertime dito kapag tanghali. Kaya hindi sila ganun kapula. Tapos ito naman si Hana Urara. Ayan yung aking Hana Urara dito. Na kamukha ni, ano, magkamukha sila ni Pulidonis, diba? Tapos ito naman yung aking Mexican Tears. Ayan, saradong-sarado yung dahon nila. Ayan, bilog na bilog na sila guys. Ayan yung hitsura nila. So, parang mayroon akong Mexican Tears din doon sa bukid, sa mini greenhouse ko. And, ayan yung, ang iba dito walang pangalan kasi pang-arrangement talaga sila. So, naipropagate ko lang din sila sa dahon. And then, ito naman si Musan. Ayan, di ba napaka-cute ni Musan. Na-bonsai na si Musan, guys. Ayan yung hitsura ni Musan kapag na-bonsai.
Tapos ito naman yung aking ano, si sino nga to? Trumpet Pinky. Ayan, na-propagate ko sa yung ano, mother plant nila, nagkaroon ng baby doon sa stem, kaya ito tinanggal ko. Tapos ito naman yung aking bashful. Ito na lang yata yung natirang bashful ko. Nagpropagate ako ngayon ng bashful kasi ayun nga, no, ano, para hindi ako maubusan ng bashful. And ito naman si Jade Point. Na ito na lang yung Jade Point na natira na maganda. Yung mga Jade Point ko na sira nung summertime. Ayan, nagkaroon sila ng ano, mites. Kinain sila ng mites, nasira siya. So, ito yung mga ano, namutla na sila guys sa sobrang init dito at saradong-sarado sila. Hindi sila kumulay. Ayan, si Sweet Berries and ito nga pala si Colorata. Ayan yung aking Colorata. Na-propagate ko lang din to siya sa dahon. So, nag-propagate ulit ako ng Colorata pero hindi nag, ano, hindi nag-survive. So, so far ito pa lang yung Colorata na i-propagate ko. Ayan. So, pagtabihin natin si Colorata at si Chihuahuaensis. Ayan, di ba magkamukhang magkamukha sila guys. Parang wala talaga silang pinagkaiba. Ayan. Yung hitsura ng dahon, yung ano nila, kulay nila, magkapareha lang. Ayan. Tapos ito naman yung aking mga baby moonstone. Ayan, ang ganda ng kulay nila. Diba? Kapag na bonsai sila, ganito yung hitsura guys. Mas maganda pa yung kulay nila kapag hayaan mo lang sila dyan. Kaya lang hindi na sila lumalaki. And ito naman yung aking pinutol na mga burostil last year ng ano, spring. So mag-isang taon na sila sa May. Ayan, ganito na sila kalaki guys. Ito yung mga bagong babies kasi di ba kinalbo ko to siya. Tapos yung mga tinanggal ko dito, kinatins ko dito, nandun sa mini greenhouse. So ito lahat ay mga babies lang na lumabas doon sa stem. Ayan, mahaba na rin. Tapos meron pa ditong mga bagong lumabas. Ayan, maliit pa yung iba. Tapos ito yung isa ko pang burostil na matagal na. Ayan oh, nagiging dilaw na siya sa sobrang tagal guys. Kinakattings ko lang to siya pero hindi talaga kinakalbo. Tinatanggal ko lang yung ibang ano niya dito nakasabit. Ayan, di ba maganda yung kulay niya? Nagiging dilaw na siya dito. Yung may mga parte na nagpipink, ayan. Dito banda, ayan, nagpink na. Diba? Nagpink yung dahon niya. Sana lahat ng dahon niya magpink, no? Ayan.
So, napakaganda ng kulay niya dito. Matagal na kasi siya dyan guys, hindi ko na naipalitan ng bagong lupa. Kinakattings ko lang siya kasi humahaba siya. Ayan, oh, pink na pink. So, ganyan yung hitsura niya kapag ano na, sobrang tagal na. Kaya lang, nakakalbo siya. Yan yung hitsura niya sa malayuan. Ayan. Tapos, nandito nakalagay yung aking Kuminosato. Ayan. Tinago ko talaga siya dyan sa ilalim para hindi siya magka-frostbite. Kasi maselan kasi itong Kuminosato sa frost. Kaya nandyan sa, sa dulo. Okay na sa akin na hindi siya sobrang makulay kasi pumupula to siya guys. Kaya lang sayang kapag nagkaroon siya ng frostbite. Tapos ito yung mga pinropagate ko sa cuttings. Ayan. Diba? Pumangit yung dahon. Pumula nga siya kaya lang pumangit yung dahon niya. Tapos ito naman yung aking na-damage din na Runyoni ay. Yung mga na-damage na, na mga succulents ko, halos dito ko nilagay sa baba. And ito naman, nakalimutan ko kung anong pangalan nito. Ayan. So nagkakaroon din siya ng baby sa dahon. Ayan, oh, diba? Nagkakaroon siya ng baby. Kahit yung dahon niya, isang pirasong dahon, i-ham, ano nyo, ihati nyo, nagkakaroon siya ng baby. Kahit hatiin ninyo yung dahon. Tapos meron nga pala akong dating nilagay dito na dahon ni Margaret Rippen. Ayan. Medyo lumaki na yung ano, oh, may baby dyan. Ayan. Baby ni Margaret Rippen. So, ito din siya, growing season din niya kapag winter time or malamig yung panahon. Ayan, nandito din yung iba. Ayan. So, basta hindi lang sila magkaroon ng frostbite, itago mo lang sila kung saan sila maprotektahan ng frost. Ayan, hindi sila ma-damage. And ito naman si Vera Higgins. Ayan. Tapos ito, ano siya, medyo malapad yung dahon nito. Hindi siya katulad nung nasa mini greenhouse ko na pahaba yung dahon. Siya malapad itong dahon nito. Ayan. So ito rin sila pagdating ng spring. I-ano ko rin to sila. Gusto ko rin silang ayusin kasi pumapangit na yung mga dahon nila. Nagda-dry na sila. Ayan. May namulaklak dito sa ilalim. Oh. Ayan, namulaklak siya. Tapos ito naman si ano, pink berry. Ito yung pinakapuno ng aking pink berry na pumangit na rin siya. Pero kumulay siya, di ba? Yung stem niya, oh, pumapangit na rin. Ito, nagka-damage din to siya. Ayan. Medyo pumangit na rin siya. So, yung bulaklak niya baka hindi na mag-bloom. So, Nandito yung ano, yung iba ko pang mga aeonium, ayan. Ito naman si lemonade. Medyo maselan to siya kapag ano, mainit yung panahon. Mabilis siyang nagkakaroon ng stem rot. Lalo na sa summertime, medyo maselan siya si lemonade. So, so far itong lemonade na ano ko, na i-propagate ko dito, ay okay naman siya nung summer. Kaya lang, hindi ko talaga siya madalas din diligan. Pakunti-kunti lang yung dilig ko sa kanya nung summertime para hindi siya ma, ano, magkaroon ng stem rot. Tapos meron tayo ditong isa pang ano, jade plant na ano, variegated. Ayan. Nagpipink yung dahon niya, kaya lang nandyan nga siya sa ilalim at hindi siya masyadong nakaka-receive ng sunlight, kaya ayan, hindi siya nagpipink. Pero okay na rin kasi ano, safe siya dyan sa dulo. Tapos itong crassula na to, tingnan ninyo guys, oh. Inikot ko na to nung nakaraan kasi nagpink lang dito sa harap. Tapos yung nagpink naman nung nakaraan, ayan, nagiging green siya ulit. So kailangan mo siyang ikot-ikutin para pumantay yung kulay niya. Nung nakaraan, ito yung ano, green. Ayan, dito yung banda yung green. Ngayon siya naman yung pink. Tapos yung kabila naman yung green. So dito naman yung ano natin, ikutin naman natin para dito naman yung magiging pink. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. May pangalan to siya dati pero hindi, baka nandyan lang sa ilalim. Ayan. So yun guys ang update dito banda. Ayan. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!